Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang iyong enerhiya, basta may schedule na kausap ay iyong puntahan, o gawin mo ang lahat ng ibang plano mo ngayong araw, nang makagawa ka ng swerte sa pagkakakitaan, at maging maunawain sa magulang at kapatid ng hindi kahihiwalayan, ng positive energy sa kanila, at iba pang gagawin pa ngayong araw ang pahiwatig.
Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro, kung mayroon silang transaction, ay bilinan mo ng maging mas maingat na wise, kung may perang involve at pirmahan, dahil baka mapasaya sila sa kikitain ay pumirma kagad, dapat na muli mong sabihan na ikonsulta sa iyo pag may pipirmahan na.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung may pangarap, na isang pagkakakitaan ay dapat na laging ipaalam mo sa minamahal, para laging may pagdarasal na gabay ng swerte at tagumpay sa inyo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 28, number 31 at number 20.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may pwedeng makausap na may katalinuhan talaga makipag-usap, kung makakaya mo na magkasundo kayo, ay mas naaayon dahil may good vibes kayo, na pwedeng magsama kung gagawa ng pagkakakitaan, na magbibigay sa iyo ng ikakaunlad ng kabuhayan, at ngayong araw ang iyong maunawain na ugali, ay dapat mong magawa para makaiwas kang mainis sa ibang tao, dahil kung magagalit ka ay baka ang isa sa kausap, ay siya pala ang magbibigay din sa iyo ng other income sa hinaharap. May pahiwatig ang gabay na iyong dalawin, ang mga magulang ng iyong mapasaya, at ang bawat isa ay mabigyan ng kalagayan, na maibibigay para sa pagganda ng kalusugan ayon sa iyong gabay, at sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas, para sa pagtulong, at pagpapautang, dahil dadalan ka ng kagipitan sa pera kung iyong gagawin. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon na masasabing problema, kung bigla ang kang aalis o gagawa ng isang desisyon, kaya huwag aalis at iwasan mo talaga magdesisyon, kung hindi dapat para makaiwas ka sa senyales na suliranin sa trabaho.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging sweet sa minamahal, na magbibigay ng kasiyahan sa tahanan at sa pamilya, at nang walang maalis ng good vibes ng swerte sa pag-iibigan, at sa tahanan ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 27 at number 30. Sagittarius. Ngayong araw ay huwag kagad magbibigay ng pagtitiwala, dahil ang magiging kapalit ay pagkalungkot at suliranin, sa pera na pwede pati sa kalusugan, kaya dapat kang maging sigurista nang mawala ang senyales na mga nasabi ng iyong gabay sa buhay, at mas maganda pa sa iyo ang makipag-usap sa mga kapamilya, kung may mga project ka, at baka may maniwala sa iyo ay maituloy mo ng maayos ang project na iyong gusto ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay mas mainam na sa miyembro ng pamilya, na huwag makipag-deal ngayong araw, kung may perang involved, na sinasabi ng iyong gabay kaya bigyan mo sila ng advice, na maging mas maingat sa mga gagawing desisyon. Sa trabaho ay maging mas maingat ka sa pagbibigay mo ng opinion, sa kasama sa mga gawain, dahil pwedeng may maiinggit sa iyo. At pwede rin na ikaw ay kanilang malagpasan ng katalinuhan, dahil sa iyong tulong kaya ang maging walang kibo, na pokus sa ginagawa ang naaayon sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay normal na araw na maayos, at walang senyales na problema, ang laging inuuna ang pamilya, ang laging nagbibigay ng positive energy sa tahanan, at naaalagaan ng iyong gabay, ang inyong kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 5, number 19 at number 34. Capricorn, ngayong araw ay may mapapansin ka sa iyong kasama, o masusubok mo ang katapatan ng masasabing kaibigan, kaya maging matahimik ka lang at kung anuman ang iyong malaman, ay gumawa ka ng desisyon, na para sa iyo hindi ka dapat maawa sa kanya. Ang maganda sa iyo ngayong araw, ay ipasyal si minamahal, nang lagi may positive energy, na makukuha ng ikagaganda ng bawat kalusugan ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pinapahiwatig kung may pinaplano ang miyembro ng pamilya, na negosyo o gagawa ng ibang trabaho ay bigyan ng advice ng dapat pa niyang pag-isipang mabuti nang wala siyang pagsisihan. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat at dapat ay maging sigurista, sa ganoong na iyong gagawin ay makakaiwas ka sa problema na pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 25, number 20 at number 39. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang laging manigurado, at dapat din ay may ugaling mahirap pakibagayan muna, nang makilala mo ang tunay na iyong pwedeng makasama, sa mga makakausap, na siyang magbibigay sa iyo ng buenas na masayang araw, at kung magkakasama sa ibang project ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig may senyales na may dadalaw sa pamilya, na magbibigay sa iyo ng mga positibong pananaw, sa ibang pag-unlad na magagawa, kaya kausapin mo ng masaya ang aura, para mas mailabas niya ang pwedeng mong malaman. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera kung may extra kang naiipon, ay pwede mong mabigyan ang anak na may asawa, kahit maliit na halaga, ay okay na, nang parehas kayo laging magabayan ng swerte sa pagkakaperahan. Sa may negosyo ngayong araw, ang pahiwatig ay maging maunawain ka sa mga tauhan nang makita nila na may malasakit ka sa kanila, at lalong gaganda ang good vibes ng swerte sa iyong negosyo, na magdadala ng positive energy ng magandang relasyon, ng bawat mga tauhan ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 24, number 9 at number 40. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang basta mabibigla, kung may nasabi ang kausap, na alam mong hindi na dapat na mabanggit, para hindi ka mawala sa konsentrasyon, sa pakikipag-usap. Kung maiinis ka ay baka masayang ang iyong mga nagawa na, hayaan mo siya dahil sa huli kung manalo ka sa deal, sila ang unang mapapahiya ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may kahinaan ang swerte mo sa pagpirma kaya umiwas ka muna.
Sa iyong pera ngayong araw ay maging masinop ka, walang pagpapalabas sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa pera. Kung may nasabing plano ang anak o minamahal sa pagnenegosyo, kung hindi ka aayon ay huwag mo na sila patuloyin, kahit pa may puhunan silang pera, dahil wala kang good vibes na nakikitang pag-asenso ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ngayong araw ang pahiwatig, magpakasipag ka lang ng magtuloy-tuloy na, ang pagtratrabaho mo ay pwedeng dyan ka rin makakakuha ng pag-asenso kagad, kung mapapanatili mo ang kasipagan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 26 at number 12.